Yeah, no, yes, good morning. Meron tayong kinakalas dito na Aerox version two. So, all stock to. As you can see, it's all stock, stock block. Ayan. Ayan siya, all stock. So, ang build na gagawin natin dito is Rekta two three two na tayo. Yun ang magandang desisyon na gagawin nyo sa buhay nyo. Kaysa dumaan kayo ng basic, one ninety-five, two fifteen, tapos saka pa lang kayo two three two, magastos yun. So, gawin natin from stock, Rekta two three two. Yan. So, bibiyakin natin yan, lilinisin. Then, kabit na natin yung mga parts. And sa parts natin, ito. T R F plus nine. Then, J B T sixty-six millimeter. twenty-three twenty-six sa ating head. J B T rin, syempre. Then B R D sa ating Gladiator. Then Mini X-Lite sa ating, uh, E C U. Then G-Racing sa ating pipe. Hindi ko lang sure kung ano to eh. Pero pang N MAX two three two daw. Ayan. Yeah. Yeah. Ayan. So lilinis natin yung shell. Ayan. Press na press oh. So linis shell lang to. Then kabit na rin natin yung bagong crank.
Putang ina mo, putang ina ka, putang ina mo, putang ina ka, putang ina mo.
Tangina mo.
Yun o, it's alive na. So, for tuning na tayo. Ayan. Ayan. Nakakabit na yung ating E S two. So, bibreakin na lang natin to, then tuning na tayo. Ayan. So, bali hanggang dito lang yung video natin sa ating two hundred thirty-two c c. Ayan. So, sis, so sa specs nga pala nito, T R F plus nine, sixty-six millimeter J B T, twenty-three twenty-six J B T. Kaya naka-down drop tayo. Uh, sa cable natin, stock cable lang yan, tapos nakaganyan lang. Ang diskarte dyan, kukunin nyo yung dulo ng pang-sniper cable. Ayan. Ito lang umiingay dyan, yung breather. Pero, it's silenting! Alright!